Ahoy! Ahoy! Kamusta mga kaistorya? Ayan o, biyahe ulit tayo. Ride, ride ulit. <laughs> At ngayong araw, no, para sa ating video na ito na ating pag-uusapan, ay ito po ay pagpapatuloy pa rin po ano, ng ating pagbibigay pugay sa mga kababaihan, lalo tigit yung mga kababaihang lumaban at nakipagdigma sa ating kasarinlan para makuha natin ang ating kapayapaan dito sa Pilipinas. Ayan. At yun nga, no, bago pag-uusapan na naman tayo dito, chismis na napag-uusapan lang, ha. <laughs> Ito po ay mga totoong kwento ng tao, totoong kwento ng mga totoong tao na nagpakita ng tapang, galing, dedikasyon, malasakit sa ating bansa, ano. At itong mga taong to ay mga kababaihan. Ayan. So unang-una na nga dyan, no, yung unang-unang pinag-usapan natin si ano, no, si Trinidad Tecson. Ayan. At sumunod si Teresa Magbanua. Alright. So ngayong araw ay panibagong kababaihan na naman ang ating pag-uusapan. Kung yun na unang pinag-usapan nating dalawa ay kinilala bilang mga generala, eh etong pag-uusapan naman natin ngayon ay kinomisyon. <laughs> In short, itinalaga talaga bilang general. Ulitin ko po, babae po ito.
Wow!
Yan. Kilalanin natin siya dito lang sa ating History Motovlog. Let's go! So yun nga po, no, tulad nga po ng aking nabanggit ay itong pag-uusapan natin ay itinalaga talaga bilang general, ano. At doon nga po sa nabanggit natin, sa harapan po natin ngayon, napakagandang view. <laughs> Basura. <laughs> Ewan ko ba't dito tayo natapat, teka nga. Overtake na natin to. Ang pangit ng view.
Ayun. Ayan, wala na. Okay na. Ayan, maganda na ang view natin. Oh. Kaliwat kanang ano yan. Ilog to. Ito, alam, pagkakatanda ko, dagat yata to eh. Kasi dugtong ng ano yan, Manila Bay. Yan. Kaya once na nag high tide ang Manila Bay, damay ito. Lubog ang Bulacan. Oh, ngayon nga po, nasa Bulacan tayo. Alright. Lumabas tayo ng Metro Manila, pero Bulacan lang. <laughs> Dito lang tayo sa Obando. <laughs> Para maiba naman yung view, baka sabihin nyo po eh pare-pareho yung nakikita nyo, no? Ayun, kaya ito, labas tayong Bulacan. <laughs> Labas tayong Metro Manila, ayan. So balik tayo dun sa usapan natin, ano. So yung binabanggit ko po kaninang babae, no, na tinalaga bilang general, no? Walang iba kundi si ano, si Agueda Kahabagan. Ayan, ulitin ko po ah. Si General Agueda Kahabagan. Yan po ay isang babae na itinalaga ni General Emilio Aguinaldo para maging isang general. Ayan. Siya lang po yung kaisa-isang babaeng nakalagay doon sa listahan ng mga general. Dahil siya po ay kinomisyon o itinalaga bilang general, ano. So dito po sa usapan natin to, no, sa ating pagkukwentuhang tong si Lola Agueda nyo, no. Eh wala po masyadong nakitang record about sa kanyang buhay, ano. Kaya naman na yung mga historiador natin, kahit sa mga Google or kung saan-saan man, eh wala talagang mahanap na, alam niyo, kung i-research mo siya ng husto, wala talagang makita, no, masyado. Although yung kapanganakan niya hindi malinaw, wala talaga. So in short, legendary to.
Wow.
<laughs> Di ba? Kung naalala niyo yung kwento ni ano, no, ni Lapu-Lapu, di ba? Parang ganun, no. Kala nila hindi totoong tao si Lapu-Lapu, pero kamakailan lang talaga na-discover na nabuhay talaga si Lapu-Lapu dahil may mga record nga, no. So yung tayo po ay nasa ibabaw po ng tulay, no. Ito po ay anong tawag sa tulay na to? <laughs> Ito po ay ginagawa na, no. Ayan, no. Hindi ka pwede maging kamote rito, may kalalagyan ka talaga. <laughs> So yun. Ito po ilog patungong Meycauayan, no. Sa kabila, ko alam kung tagos na Malolos to. So ayan, ginagawang tulay. Pagkakatanda ko, ang pangalan nito Tawiran Bridge, ano? Tawiran Bridge. So ayan po. Ito po ay ginagawa, no. Kaya once na yung mga taga rito, no, once na ginawa na to, hindi ko alam kung talagang total din gigibain tapos gagawa ng panibago. Pahirapan sigurado sa biyahe dahil mahaba-haba ang lakaran. Anyway, balik po tayo sa kwentuhan.
So yun nga po, no, ito pong lola nyo, eh wala, mahirap hanapin ang kanyang katauhan. Ang nakalagay lang po sa kanyang biography, siya po ay isinilang sa ano, sa Laguna, no? Particularly dyan sa may Santa Cruz, Laguna. So doon po siya pinanganak. After nun, wala na akong na-research, wala na po kaming nakitang ibang detalye about sa kanyang buhay, ano. Pero siya po ay hindi matatawaran ng tapang din, ano. Tulad ng dalawang pinag-usapan nating babae, no, na kinilala din bilang mga general, no. Nagpakita siya ng tapang, talagang nagpakita siya ng, alam niyo yun, kisig, kumbaga tawagin, no. Sa mga lalaki, makisig, di ba? Ito, babae, makisig din, ano. So yun, no, at lumaban siya dun sa ano, no, Filipino-Spanish War noong 1896, ano. So ganun siya kagaling, no. Napasok siya sa militar at naging general, pambira. <laughs> Ito literal na general talaga, naging general siya. So yun po, ano. And then siya po ay tinatawag din na ano, woman who fear nothing. Yan, wala talagang kinatatakutan nitong Lola Gueda nyo. Talagang kung sino siguro harap nyo, lalabanan niya eh. <laughs> Parang ganun, no? So ganun siya katindi, ganun siya katapang, ano. At yun nga, no, dahil sa tapang na pinakita niya sa labanan, no, inirecommend siya ni ano, ni General Miguel Malvar dyan sa Batangas, ano, dahil dikit-dikit lang naman yung mga yan eh. Yung mga Batangas, Laguna, 'di ba? Yan, magkakadikit yan. So nakasama niya si Miguel Malvar sigurado, kaya siya ay ano, siya ay inirekomenda na gawing Lady General ng Pilipinas, ng hukbong ng Pilipinas, no, noong time na yon. Uy, may iba sa usapan, may mga butas na rin pala dito, ano. Mukhang gagawin na rin to dahil yun nga, sabi ko kanina, once na nag high tide ang once na nag high tide ang Manila Bay, automatic ito lubog. Baha talaga to, lubog to, lubog. Literal na lubog. Wala kang makikitang kalsada, hindi mo makikita to dahil ito'y nakalubog sa tubig.
At ididiin ko lang po, hindi lang po basta tubig yan ha, yung baha dyan. Yan po ay tubig dagat, maalat. Kaya kung kayo mga nakamotor or kung ano man, ganyan, tricycle, eh hanap tayo ng ibang ruta kasi kakalawangin po yung mga bakal-bakal ng inyong mga sasakyan, ano. Yun po, no. So mabaho lang ang amoy. <laughs> Medyo masangsang dahil ano, ayan, no, mababaw na yan. Mabaho siya. Anyway, balik tayo sa kwentuhan ulit. <laughs> So yun, no, tapos sabi po ng ibang tao, ito po ay maiksing kwentuhan lang naman ito dahil wala po talagang nakita masyadong about kay ano, kay Agueda Kahabagan, ano. Kakaunti lang talaga yung nai-record sa buhay niya. So yun po, no, madalas po siya nakikita raw na sakay sa kabayo, nakaputi na damit, may hawak na rifle sa kanan at sa kaliwa ay may hawak na bolo. Ganun ang pagkakadiscover sa kanya. Yung bolo po, yung itak, kung tawagin, yung parang ginagamit ni Gat Andres Bonifacio, no. So yun, ganun ang kanyang ano, no, ganun ang kanyang figura kung iisipin natin, ganun ang kanyang itsura pag lumalaban siya, no. So talagang isang mandirigma, isang warrior yung ano, yung itsurang ganun. So yun, no, kinomisyon nga siya ni ano, no, ni General Miguel Malvar, ano, para anong tawag niyo ron, pamunuan yung isang tropa, no, na may dalang rifle at dagger, ano, yung mga ganyan pa yung mga gamit noon nung panahon na yun, no, mga baril lang, yung teka-teka, alam niyo yun, yung pagkaputok, o teka lang ha, karga lang akong bala, ganun. <laughs> Ganun yung mga baril noon, no, kasi di pulbura, no, di suksok pa kung tawagin nila, no. Ganun yung mga baril noon, di pa naman uso yung mga rifle noon eh, di pa naman uso yung mga automatic gun noon. Yung ginagamit talaga nung araw ay mga teka-teka ang baril, ano. So yun ang ginagamit nila. So yun, no, tapos matapos silang mapagtagumpayan yung laban dun sa ano, no, mga Espanyol, no. Lumaban din siya katulad nila ano, no, nila Trinidad Tecson, no. Nila ang pangalan nun? <laughs> Ni ano, ni Teresa Magbanua, no. Lumaban din siya sa ano, American Forces, ano. At nakasama niya nga dyan sa laban na yan si ano, si General Pio. Hindi po si Pio Valenzuela, General Pio Pilar. Yan.
Ng Southern Tagalog. Kasi 'di ba Laguna sila, no? So mga southern part, yung mga Quezon, Laguna, yan, Batangas, so mga southern part ng Luzon yan, no? So doon sila lumaban nung time na yan. Nakita rin niya yung tapang neto ni Lola, no? Lola Agueda nyo, no? Kaya nirecommend din niya na gawing general talaga tong si Agueda Kahabagan, ano? Kasi iba yung tapang talaga niya. Although sila Trinidad Tecson, sila Teresa Magbanua, pare-pareho matatapang talaga yan, eh, no? Depende na lang yung pagpapakita nila ng kanilang alam niyo yun, yung parang performance sa gera, no? Pero kahit ano pa, oh, para sa akin, ha, kahit ano mang performance mo, isa ka pa ring bayani. Kahit na hindi ka nilagay na general or tinuring ka lang general or nilagay ka talaga general, eh sa tingin ng mga Pilipino, ng ating mga kababayan, isa kang bayani. Ayun ang pinaka-importante. Alright. So yun po, no. At matapos nga yung lumaban sa ano, no, sa mga Amerikano noong 1899, ano. Nung ayun nga, no 1899. <laughs> Ang gulo mo. <laughs> So yun, no. Tapos ayun nga, tinalaga siya bilang ano, no, bilang general, no, kahit na paulit-ulit tayo, no. <laughs> Ayun nga, no. And then dun sa labanan naman sa ano, sa mga Amerikano, mga American, <laughs> Islam. <laughs> Eh di wow. <laughs> Doon naman sa labanan ng mga sa American, no. So yun nga, no, bilang general, no, siya yung nanguna, siya yung nagpakita talaga ng tapang lumaban. Pero bilang general din, pag ikaw ay nahuli, atras lahat ng mga tauhan mo. Ganun ka-importante ang general nung panahon na yon. Talagang pag, halimbawa, 'di ba? Pag napatay mo yung general, mag-aatrasan na lahat ng mga kasama mo doon, ng mga tauhan mo doon sa gera na yon. So ganun katindi pag napaslang mo ang isang general. Nung time na yon, nung 1902, ha? 1902, January 1902. So, sabi nga sa inyo, kukunti lang talaga yung naisulat tungkol dito kay Agueda Kahabagan, ano. So, January 1902, eh, nahuli siya ng mga Amerikano. And after that, wala nang naisulat, wala nang nailagay, wala nang anything na nai-record doon sa pagkakahuli na yung kay ano, Lola Agueda nyo, ano. So, After nung pagkakahuli na yon, parang bang nawala yung tikas ng pangalan niya, no? Parang nakalimutan na. So talagang totaling na-wash out yung pagkakakilanlan nitong lola nyo, no? So kaya naman na talagang napakahirap hanapin ng kanyang biography, ano, dahil kakaunti lang talaga yung mga naisulat about sa kanya. Ultimo birthday niya at kamatayan niya, wala, hindi na i-record. Yan nga lang, no, yung pagkahuli sa kanya, wala na, hindi na alam kung ano nangyari sa kanya, hindi na alam kung saan siya napunta, nakuha ba yung bangkay niya, pinatay ba siya ng mga Amerikano or what, diba? Pero wala eh, hindi na nai-record, hindi na naisulat. Hindi tulad nila, ano, kasi nabuhay pa naman sila Teresa Magbanua at saka Trinidad Tecson, no? Talagang sila eh, sumuko na dahil sa katandaan, ano. Pero ito si Agueda Kahabagan, talagang wala. After mahuli, wala na na-record, wala na kung anong nangyari sa kanya. Kung may makakausap sana tayong historiador, ano, tulad nila, ano, nila Sir Xiao Chua, ganyan, Sir Ambet Ocampo, yan, mga batikang historiador sa ating bansa, no? Eh, sigurado may maibabahagi sila. Pero siyempre, nakakahiya, no? <laughs> Lalaking tao nun, no? Kaya, ayun. So, yun po ay ang kanyang naging buhay, ano. Kaya although kakaunti yung naisulat about sa kanya, pero makikita at makikita mo dun kung anong klaseng tapang at anong klaseng dignidad ang meron itong Lola Agueda nyo, ano.
Yes!
Hindi pangkaraniwan talaga yung mga ganyang tao noong time na yon. Kahit ngayon sa panahon natin, 'di ba? May mga ganyang tao pa rin naman eh. Tulad ni ano, ng namayapang si Senator MDS, no? Or si Miriam Defensor Santiago, no? Tapang din yan, napakatapang yan. Hindi lang sa salita, talagang ginagawa niya, no? Tsaka yung iba yung tapang niya, no? Hindi yung daldal ano lang, daldal social media lang, social media lang, alam niyo yun? Yung ang tapang mo mag-post, ang tapang mo maganyan, pero pagdating sa personal, tumitiklop ka. Hindi siya ganun. Siya, kaya nga siya tinaguriang the Iron Lady of Asia. So yun, may mga ganyan pa naman tao ngayon, especially mga kababaihan dito sa Pilipinas, may mga ganyan tapang pa rin. Marami pa rin dyan. Hindi lang sila masyadong nakikilala, pero marami pa rin dyan. Alright.
So yun nga, no, after nun, ayun nga, kinilala yung kabayanihan ni ano, no, ni General Agueda Kahabagan, no, ng National Historical Commission of the Philippines o yung NHCP NHCP <laughs> NHCP <laughs> NHCP, ayan. So nilagay yung marker sa kanya noong March 2016, no, at na-receive lang naman ng mga taga Santa Cruz nung ano, August 10, 2020, ano. So yun. So tapos ito pa, dagdag pa po, no, kasama siya dun sa 6 Badass Filipina Warrior You're Never Heard of. Yan, yung mga matatapang talagang Pilipina na lumaban na hindi mo naririnig or hindi mo na, hindi ko alam kung napag-aralan na sa school yan, no, pero hindi masyadong naikukwento. So yun, kaya naman ngayon na-research natin, na napag-alaman natin, kaya ibinabahagi po namin sa inyo yung kwento ni General Agueda Kahabagan. Alright. So yun, no, sana pulutin natin yung ano niya, no, yung kanyang nagawa, no, bilang isang anong tawag niya doon? Ano ba ito, makakalimot, hirap to pag tumatanda. <laughs> Ang hirap pag nagkakaedad, makakalimutan mo. <laughs> Kuhanin niyo pong inspirasyon ng mga buhay ng mga kababaihan natin na yan, no? Especially sa panahon natin ngayon, no? Tandaan po natin na yung mga kaya ng kalalakihan, although hindi lahat, eh kaya din ng babae. Minsan nga mas lalaki pa yung babae kaysa sa mga tunay na lalaki, di ba?
Yes!
So yun po, kunin natin inspirasyon ng kanyang ginawa, no? Kunin natin inspirasyon yung kanyang pinakitang tapang, pinakitang dignidad, no? At pagmamahal sa kapwa at sa ating bansa, no? So sa mga kababaihan na yan, Teresa Magbanua, sila Trinidad Tecson, at itong si Agueda Kahabagan, eh dapat lang naman talagang kilalanin ng mga tunay na bayani ng ating bansa. Dahil di ba, itinaya nila ang kanilang buhay para lang sa ating kapayapaan, ano, ating kasarinlan, no? Marapat lang naman talagang silang kilalanin at marapat lang silang ituring na napakahalaga para sa atin.
At marapat din naman na ibalik natin sa kanila yung parangal doon sa ginawa nilang paglaban para sa ating bansa. Diba? Ayan ang tunay na mga mandirigma. Handang ibuwis ang kanilang buhay alang-alang sa ating bansa, sa ating ating kasarinlan, no? Kunin nating inspirasyon yan, lalo't higit sa panahon ngayon na maraming nag-i-interest, maraming gustong kumamkam sa ibang bahagi ng ating teritoryo, no? Kaya naman sa buwan na ito, no, ng Marso, eh, alalahanin natin yung mga kababaihan na lumaban, mga kababaihan na nagpakita ng tapang, at mga kababaihan na nakipagdigma para sa ating kasarinlan. Alright! So yun, no, maraming salamat po ulit sa inyong pagsama sa ating maiksing vlog na ito, no. Salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta, sa panonood nyo po. Kahit konti pa lang tayo, naniniwala naman ako na balang araw eh dadami din yan at maraming makakapanood sa mga ginagawa natin. At marami din na tayong may mapagbabahaginan ng mga kwento-kwento, no. So, yun nga po, sa susunod na biyahe natin ay samahan nyo po ulit kami upang hanapin at tuklasin ang mga natatagong kasaysayan ng ating bansa, lalo tigit dito sa ating lugar sa Metro Manila, ano, at mga karatig probinsya gaya nitong Bulacan kung saan nandun tayo, no. At kung hindi pa po kayo naka-register, <laughs> sorry na, oh, SIM card. <laughs> Kung hindi pa po kayo naka-subscribe, ay masuyo lang po, no, na papindot lang po yung subscribe button at ang notification bell, ano, para maging updated tayo sa mga i-upload natin mga ano, no, mga video, no, sa ating channel, ano. At patuloy nyo lang po kaming antabayanan sa ating mga kwento ng ating mga kasaysayan at mga bayani ng ating bansa. Lalo tigit doon sa mga bayani nating hindi masyado nakikilala ng ating mga kababayan. Na po. Alright. At muli po, sa susunod na kwentuhan natin at paggala na may kasamang, ano ba tawag? <laughs> Na may kasamang aral, ay dito lang po kayo, tutok lang po.
sa ating History Motovlog channel. Alright. At muli, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabing pag-aralan natin ang kasaysayan upang ang buhay natin ay madagdagan ng saysay. Alright. Muli, ride safe everyone and God bless.